I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang maalaga nga talaga itong ating Donny kay Belle Mariano, na kung saan ay binigay nga agad nito ang jacket kay Belle, na alam naman natin na super sweet nga ng ating couple sa LA, California. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, na kung saan ay nagkaroon pa nga ng fan meet ang buong ASAP team at talagang best day Friday nga raw ito ng buhay ng mga ng DonBelle California. At narito na nga guys ang bawat video at larawan patungkol sa fan meet ng ating couple kasama nga ang ASAP team. Umani nga agad ito ng maraming komento at ayon pa nga dito, BUBBLIES Blooms and KimPau Unite at the ASAP in Cali. Narito nga guys pa ang sabi, I see you DonBelle, grabe naman di mapaghiwalay yung dalawa. At ang sabi dito, from ASAP meet and greet to the photo of happen today, full support ang DonBelle team California. DonBelle, you are loved, Donny and Belle, next ASAP stage na. Narito pa nga guys ang bawat komento ng mga BUBBLIES patungkol dito.